Ito guys, malupit. So Diwata hindi na nga napigilang mapayakap sa isang netizen ng kanyang ipatato ang mismong mukha ni Diwata sa kanyang tagiliran. At bigla nga itong sabihin ni Diwata na baka sila ng araw ang magkatuluyan. So panoorin natin ang video mga idol.
Kami ng Pinamalayan. So, napawas na rin sa biyahe.
Is that real, sir?
Yung bar. Totoo po yan.
Ayan, may, nag
Nagbibenta po siya kasi ilang araw na po to.
may nagpatato ng face ko. Ayan si Kuya. Diyos ko, effort mo talaga siya.
Salamat po at nakita po tayo sa personal.
Ayun, uh, shoutout po kami sa mga maliwanag ako sino ka tol.
Bakit, bakit pinatato mo yung mukha ko?
Expert ko, ano po ako sa iyo, eh, masyado po akong ano sa iyo, sa kabaitan mo po, tsaka sa mga
Ah, na-inspired ka sa story ng buhay ko, ha?
na-expert ko, sa ito lang po. Parang ano ko lang po yung buhay ko sa iyo.
Pero saan pa kayo galing?
Sa Mindoro, sa Pinamalayan po.
So, Mindoro, pumunta kayo rito para makita mo ako.
Para makita ko lang po kayo at ma-meet kita.
Ay, talaga. Maraming salamat.
Maraming maraming po salamat.
So, may team
Ako po yung tumawag sa inyo kahapon doon sa telepono.
So, ilang oras yung biyahe?
Umalis po kami kagabi doon ay alas, alas sais po.
Ayan ah. Siguro ito na makatuluyan ko si Kuya kasi nakita ko talaga yung suporta ng pagmamahal niya. Pinatato niya talaga ako sa katawan niya.
Oo.
Alam niyo ba?
Biruin mo.
Ang hirap po talaga yung ginawa ni Kuya kasi sobrang sakit niyan, di ba? Yung pagpapatato. Tapos habang buhay na yan sa katawan, kaya appreciate ko yan.
Tama. Hindi ka na mabubura sa isipan niya. Mananatili ka.
Kaya nagpapasalamat po ko sa iyo, Kuya, na nagpakita ka ng suporta para kay Diwata Pares.
Kasi ako'y isang hamak na driver lang.
Kaya, so ayun.
Kaya ang lagi ko pong inaano sa kanya na laban lang po. Sabi niya, pag inano, pag hindi ako makakasal, tumayo ka lang sa kanya. Kaya ako hangang
So dahil dyan, ah, uh,
At makikita mo nga dito sa video guys na bigla nga pumunta si Diwata sa kanyang uh, kaha para nga kumuha ng pera para abutan din itong uh, mama na to at ilibre na rin guys ng uh, kanyang Pares Overload. Panoorin natin ang buong video.
ng pamasahe niya kasi imagine from Mindoro, para pumunta lang dito, ayan, bigyan kita ng ano.
Yes, oo. Ang laki ng effort na ginawa ni Kuya.
Ayan, pamasahe mo yan ha, kasi galing Mindoro, tapos pakainin mo yung kasama mo.
Salamat po sa aking pinaka-inaidol ko po sa lahat. Habang buhay ko po ito dadalhin para sa kanya. Kasi habang po ako yung nag-drive, lagi ko pong inatin ito.
Alam mo guys, yung binigay ko kay Kuya, hindi yun bayad ha. Masasalamat ko lang yun. Siyempre yung effort nila galing pa ng Mindoro para may pamasahe siya at may pagkain sila. Kasi ano sila eh, ah, uh, apat yata sila.
Pinamalayan.
So, hindi yun bayad ko ha, para matato, ipatato ako. Ah, uh, kusang loob ko binigay kay Kuya kasi nakita ko naman yung effort niya. Siyempre yung suporta niya, kaya ako naman, sa abot lang din na makakaya ko, bibigyan ko siya bilang isang tulong ngayon para sa pamasahe sa pagkain ng team niya. So maraming salamat sa iyo, Kuya. Ingat kayo. So ngayon, pakainin mo na lang sila dyan.
Diwata, pwede nyo nag-request po, mayakap mo. Salamat po.
Sana
Ayan.
Ayan. Kain.
So yun, kung nagustuhan nyo nga guys ang video na to, paki-like and share. Kung hindi ka pa nakapalo sa aking page, pakipalo na rin. So maraming salamat. God bless!